Magandang gabi, mahal na kapatid. Kapag dumarating ang gabi at ramdam mo ang bigat ng bawat laban, kapag tila naubos na ang iyong lakas at wala ka nang mahawakan kundi pagod at pagluha, halika, lumapit tayo sa Diyos. Sa panalanging ito, sabay-sabay nating hilingin sa Panginoon, Lord, renew my strength. Hayaan nating Siya ang magpuno sa ating puso ng bagong lakas, bagong pag-asa at kapayapaan na magpapatatag sa atin hanggang bukas. Isantabi mo muna ang lahat ng gumugulo sa iyong isipan. Huminga ng malalim at hayaang ang panalanging ito ay magsilbing yakap ng Diyos sa iyo ngayong gabi. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo ng may pusong pagod at nangangailangan ng iyong pag-ibig at kapangyarihan. Sa lahat ng naranasan ngayong araw, mga hamon, lungkot, at pagod na dala ng buhay, naway matagpuan ko sa iyo ang kapahingahan at bagong lakas. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa araw na ito na muling nagdaan. Salamat po sa bawat hininga, bawat hakbang, bawat pagkakataon na binigay mo upang maranasan ko ang iyong biyaya. Alam mo, Panginoon, kung gaano ako napagod, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso at isipan. Sa gitna ng aking pagod at panghihina, dumudulog ako sa iyo. Sinasabi ng iyong salita sa Isaias forty-two thirty-one, “Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y paiilanglang na may pakpak na gaya ng agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina, Panginoon. Ito ang panghahawakan ko ngayong gabi. Sa iyong piling, ako'y manunumbalik at muling lalakas. Inaamin ko, Ama, na maraming beses akong nadadapa at nawawalan ng pag-asa. Maraming beses na parang gusto ko nang sumuko sa bigat ng buhay. Ngunit ngayong gabi, buong puso kitang tinatawag. Baguhin mo po ang aking lakas, Panginoon. Palitan mo ang pagod ng bagong sigla. Palitan mo ang aking pangamba ng katiwasayan. Palitan mo ang aking pagdududa ng matatag na pananampalataya. Panginoon, nauunawaan mo ang bawat luha na bumabagsak mula sa aking mata, ang bawat sigaw ng aking puso na hindi ko masabi sa iba.
Alam mo ang lahat ng laban na pinagdaraanan ko, sa pamilya, sa trabaho, sa kalusugan, sa relasyon, at sa aking sarili. Kaya't hinihiling ko po, hawakan mo ako ngayong gabi. Yakapin mo ako sa iyong mapagpalang presensya. Hayaang maramdaman ko ang kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Buksan mo ang aking puso upang muling magtiwala sa iyo. Turuan mo akong makita na bukas ay panibagong araw ng pag-asa. Panginoon, baguhin mo ang aking pagod na puso, punuin mo ng bagong alab ang aking pananampalataya, at bigyan mo ako ng tapang upang patuloy na lumakad sa landas na iyong inilaan para sa akin. Sa aking pagtulog ngayong gabi, naway maranasan ko ang kapahingahang galing sa iyo. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aking buhay na sugatan at pagod. Ibalik mo ang sigla ng aking kaluluwa. Sa paggising ko bukas, Panginoon, hayaan mong handa akong muling harapin ang buhay na may pusong masigla at pusong puno ng pag-asa dahil kasama kita. Salamat po, Ama, dahil alam kong hindi mo ako pababayaan. Salamat po dahil ang lakas na wala ako ay nagmumula sa iyo. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat. Panginoon, ngayong gabi, sa katahimikan at pagod ng araw na lumipas, ako'y lumalapit sa iyo. Buong puso kitang tinatawag sapagkat ikaw ang tanging makakapagpuno ng lakas na naubos sa aking puso at kaluluwa. Ama naming mapagmahal, salamat sa pagkakataon na muling makalapit sa iyo ngayong gabi. Salamat sa pag-iingat at pagpapala mo mula umaga hanggang gabi. Salamat dahil kahit sa mga sandaling ako'y nadapa, ikaw ay nanatiling tapat at hindi ako iniwan. Panginoon, ramdam mo ang bigat ng aking puso ngayon. Ramdam mo ang pagod ng aking katawan, ang pag-aalala sa aking isipan, at ang panghihina ng aking kalooban. Dumaraan ako sa mga laban na minsan ay hindi ko alam kung paano haharapin. Ngunit ngayong gabi, Panginoon, buong loob kong inilalapit ang lahat ng ito sa iyo. Sinabi mo sa iyong salita sa Isaias forty-one thirty-one, Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y paiilanglang na may pakpak na gaya ng agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Panginoon, ito ang pangako mo na aking hahawakan. Sa oras na ako'y mahina, ikaw ang aking kalakasan. Sa oras na ako'y nadudurog, ikaw ang bumubuo sa akin. Sa bawat pagod at pangamba, ikaw ang nagbibigay ng bagong pag-asa. Punuin mo po, Ama, ng iyong espiritu ang aking puso ngayong gabi. Hipuin mo ang bawat sugat ng aking kaluluwa at pagalingin ang mga ito.
Palitan mo ang pagod ng sigla. Palitan mo ang lungkot ng kapayapaan. Palitan mo ang takot ng katiyakan na ikaw ang kasama ko sa bawat hakbang ng buhay ko. Patawarin mo rin ako, Panginoon, sa mga pagkukulang ko ngayong araw, sa mga pagkakataong nawalan ako ng tiwala, sa mga sandaling hindi ako nagpasalamat, at sa mga oras na lumayo ako sa iyong presensya. Ngayong gabi, itinatakwil ko ang lahat ng iyon at muli kong isinusuko ang aking puso sa iyo. Sa aking pagtulog, naway maranasan ko ang kapahingahan na nagmumula lamang sa iyo. Hayaan mong bukas, sa aking pagbangon, dala ko ang bagong lakas, pag-asa, at pananampalataya upang muling harapin ang buhay na kasama ka. Salamat, Ama, sa iyong katapatan at walang hanggang pag-ibig. Sa iyo ko itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong pagod at nangangailangan ng iyong presensya. Marami akong pinagdaanan ngayong araw, mga pagsubok na hindi ko lubos maintindihan, mga pagod na hindi ko maipaliwanag. Ngunit ngayon, nais kong ibigay sa iyo ang lahat, sapagkat alam kong sa iyo may kapahingahan at bagong lakas. Ama naming nasa langit, salamat sa araw na nagdaan. Salamat sa bawat hininga, bawat hakbang, at bawat biyayang natanggap ko, kahit ang mga simpleng bagay na madalas kong hindi napapansin. Salamat dahil sa bawat sandali ng aking kahinaan, ikaw ay naging matatag at tapat. Salamat dahil sa bawat pagluha, ikaw ang nagpunas ng aking luha at nagbigay ng pag-asa. Panginoon, ngayong gabi, isinusuko ko ang lahat ng aking bigat at pagod, lahat ng alalahanin sa buhay, trabaho, pamilya, kalusugan, pangarap at kinabukasan, ay inilalagay ko sa iyong mga kamay. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay bukas, ngunit alam kong ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. Hipuin mo po, Ama, ang aking puso ngayong gabi. Pagalingin mo ang mga sugat na dulot ng takot at pagkabigo. Palitan mo ang pagod ng panibagong sigla. Palitan mo ang aking pangamba ng katiwasayan na tanging sa iyo ko lamang matatagpuan. Bigyan mo ako ng tapang upang magpatuloy at pananampalatayang matatag kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan. Patawarin mo rin ako sa lahat ng aking pagkukulang, sa mga oras na ako'y nagduda, sa mga pagkakataong hindi ako nagpasalamat, at sa mga panahon na lumayo ako sa iyong presensya.
Linisin mo ang aking puso at gawin mo itong handang tumanggap muli ng iyong biyaya. Sa aking pagtulog ngayong gabi, naway madama ko ang iyong yakap at katiwasayan. Naway mahimbing ang aking pahinga at paggising ko bukas, puno ako ng bagong lakas at pag-asa. Tulungan mo akong makita na bawat bukas ay panibagong pagkakataon upang maranasan ang iyong kabutihan at magtiwala sa iyong mga plano. Salamat, Panginoon, dahil kahit sa gitna ng aking kahinaan, Ikaw ay nananatiling matatag. Salamat dahil hindi mo ako pinababayaan. Sa iyo ko isinusuko ang lahat at sa iyo ko binabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.